Magandang gabi po sa atin lahat dyan mga kamix. Ayan. Magkakal daw kami. Ayan oh. Ilang kilo yan?
Lima.
Limang kilo na asukal. Yun oh, mga kamix oh. Ayun. Ayan ginagawa nila, tinatampal-tampal pala yan.
Oo, natampal-tampal man din.
Oo, oh, ano.
Tampal poke.
<laughs>
Inakon muna yan, ina, ito, tawag doon, ina himas muna ng mga kamay.
Eh dapat nilagyan ng mantika para di madulas, ay di madikit.
Doon. Ay, S L T talaga.
Yan. Ganito pala ang paggagawa ng kalamay mga kamix oh. Ngayon ko lang ito na-experience tong mga kalamay na ganito. Yan, medyo madilim ng konti. Ayan yung ating mga taga-kalamay dito. Ayan oh.
Alamay.
Tagagawa ng kalamay. At ito ang ating uh, professional cooker.
Wag.
<laughs> Ayan. Dini naman sa kabila ay ano, pag-iihaw ng bangos at tilapia.
Ay, yung baga to.
Ayan, nagpapadingas na.
Pulutan.
Pampulutan siyempre. At siyempre, di mawawala ang inyong vlogger. Ayan, oh. <laughs> Magandang gabi. Ayan, si Papa. Pa, dalawa tayo dito. Ayan, oh. Oh. <laughs> Kasaya-saya naman dito. Probinsya pero masaya. Okay. Ayan, hinahalo na yung ganyan ng peanut butter, tapos ito vanilya daw. Ganito pala, ganito pala ang proseso ng magkakalamay. Talaga naman ay hindi ko talaga alam yan. Ayan, oh. Woohoo! Ang ating gabi ditong madilim, isa ang ilaw, tipid. Tipid sa ilaw. Pero okay na ito. Ayan oh, vlogger na tayo ning oh.
Sobra mga twenty buo yan, sobra.
<laughs> Ayun.
Sa sikat pa tayo, hindi na alis.
Ayun, kumukulo na. Malapit na siyang magiging ano, yung kalamay na talaga, oh.
Santan. Santan.
Mm. Yan mga kamix. Pagkatapos yan, mag-iinuman na daw hanggang umaga. Magdamagang inuman. Okay.
Ay!
Ayun. Ah,
Eh eh!
ayun, naluluto.
Binaliktad na po.
Luto na yung kabila. Kabila naman.
Patay ang baga ay. Sa sobrang taba.
Ayun. Pagkadaming baga ba naman yung kung di siya agad maluluto.
<laughs>
Ah. Ayan, dito naman tayo sa kalamay.
Kailangan ang kurit niya ng bilyar talagang eh, yung mandikit-dikit at talagang yun ang
Alin?
Ayun.
Ah, pang
pampulutan, kailangan talagang kurit ka na ya.
Lumapot na.
Jesus.
Ah, ganyan na ang
Malapit na
Oy,
kunit ay.
lumapot.
lako.
Malapit na
Nabambag ang
<laughs>
siyang
kunit ay.
Maboo ka.
uh, ilagyan ng ano, yung kalamay.
Wala ka lugiligid doon.
Ay tawag dito, yung bigas.
Sus. <clears throat>
Ayan.
Alagay ng baga.
Yun. Nilalagay na yung malagkit. Ayun. Huwag isali ang daliri. Mainit. Yun, ayos. Gabi talaga namin ito ginawa-gawa ng uh, napakainit sa araw eh. At saka para mahaluan ng konting gamo-gamo.
Ay, tama yan.
Salamat wala pa.
<laughs>
Vitamins. Mahigit wala pa.
Ayan.
Ayaw na palagi may pasa.
Ayun, ayan. Ayan po mga kamix eh, oh. Ayan na yung nagiging uh, kinalabasan natin ginawang kalamay.
Pa.
Ayan. Marami pa po yung ilalagay. Kulang pa po yan. Ang tamis siguro niyan eh. Nilalagyan pa ng uh, mantika eh oh. Para hindi maumay. O lalo maumay.
Matulog.
Ayan po. Dito sa malayo ako. Ayan. Pinagtutulong-tulungan na nila. Kasi ayan na yung huling uh, nilagay nila. Ayan. So pa ano na lang. Patutuyo-tuyo ng konti. Ayan. Ganyan po pala maggagawa ng kalamay. Magluluto.
Kaya na nga isa.
Ayan, luto na. Hinango na yung ating uh, tilapia. Saka yung bangus. Ay, okay. Ayos yung ihawan dito. Yo. Ayun pa. Oh. May ano pa? Balot. Ayan. Ito yung dalawang bangos.
Abot yung ano.
Yo. Ay, dami naman. Kagabi, sagana din sa pulutan. Ngayon, sagana din.
Walang sampigahan ha. Baka may sampigahan.
Ayun.
Ma mailag ka.
Malagkit na. Lumagkit na siya. Lumagkit na. Ayan, lalagyan ng mantika para dumulas-dulas. Gayon pala magawa ng ano? Ng uh, kalamay.
Wala, wala rin Mister Margarin. Meron pa, may yun.
Gawin yung bunot, lagay yung bunot para may konting usok.
Ano? Pawisan na. Pa, pawisan na yung ating taga-sagwan.
Sakit sa mata.
Ay, taga-sagwan.
Ayan, pawis. Biko naman, be.
To!
Marunong ako yan, hindi ako marunong yan.
Ha?
Hindi ako marunong ito.
Kaya mo yan?
Ah, tama mo lang doon sa sandok. Yan. Ikaw ang alam mo lang pala. <laughs>
Yun, ayos.
Pala hindi naghahaluan ay. At hindi.
Yun. Parang ano na, parang lastiko na yun. Parang guma na oh. Parang napakalagkit na yun. Ah, ayos. Mga, kung siguro kung nagsagwa ng ano yan, ano na kami sa kuan mula nay. O sa kuan.
Ah, lampas na.
Oo.
Oh, makawit ba dito na? Yan, hanguin na ito pagpanay. Wala rin lalo mantika, inay.
Wala, oh. Bus na eh.
Luto na siguro yan?
Ate ma.
Ano, ano, ano?
Ate ma.
Meron pang konting mantika ay.
Huh?
Ka?
Meron pa.
Ano pa ba?
Ano? Mainit na. Mainit na ba na?
Hindi yan tubig.
Din.
Lam alak yan.
Tubig yan. Alak yan. Ah!
Painumin mo yan dyan. Ay,
Quatro yan.
Kaya ko sagot kami ni.
Ano kami?
To.
Ha?
Oh, ikaw naman.
Ang sipon ko dyan.
Ah, iba na ito.
Ayos na?
Putol na ito, oh.
Ito.
Ini.
Tuloy na, gagamit kami.
Ay, ano kumamit? Kumamot.
Ay, May nalalas na ito na, bali na.
Amo na na. Yeah, amo na yan.
Ha?
Amo na.
Oh, ayos.
Hanguin na.
Oo.
Ayun yata eh.
Pwede na yan, pwede na.
Buwan sandok.
Ako
Oo, wala na yun. Hindi na makapersa.
Eh, ano ito ah?
Ah, di yun. Kayo rin nunay.
Oh, kuha na, kuha, kuha na alala kung saan pa.
Oo.
Ate Bila, ay, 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 Basahan, basahan.
Kamaya lang.
Ah,
Ah, kayo rin yan.
kaya, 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 hati, hati.
Makapal yan pag ano. Dapat ay may
Hati ba? Kaya pinalagay dyan.
<laughs> Dalawa.
Ako gawin mo yan. Lang.
Yun.
Kapal ito.
Yung kapal niyan?
Kapal yan, isa pa.
Kapal yan.
Yun.
Bila pa dun.
Pambila kayo.
Hmm, tama na.
Binuhos na.
Hindi, alin daw kay anong.
So yun mga kamix, uh, luto na yung ating uh, ginagawang uh, kalamay.
Kuha na ng mantik.
Okay. Ayan po.
Nanay! Hindi bilao na sa tindahan.
Luto na.
Kunin mo daw.
Tapos na.
Bilao parang
Ayan o. Oh, madilim lang kaya di ano makikita. So ayan mga kamix.
Nay, no?
Okay, hanggang dito lang yung ating